Medyo umuulan na naman ho dito.
Naghatid ng tulong ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Coast Guard sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc. Sa gitna ng misyon, muling umaligid ang mga barko ng China. May unang balita si Bam Alegre.
Naglayag ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa palibot ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal para maghatid tulong sa mga mangingisda. Hating gabi pa lang, sumulpot na sa radar ng B F A R vessel ang shadowing ng dalawang barko ng China Coast Guard. Kinaumagahan, dumami pa ito. Humigit kumulang thirty nautical miles ang layo natin mula sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Pero gayon pa man, eh, anim na barko mula China ang nakabantay sa atin. Lima mula sa China Coast Guard at isa mula sa P L A. Siyam na bangka ng mga mangingisda ang nahatiran ng ayuda. Kabilang narito ang diesel, food items, tubig inumin at mga gamot. Karamihan sa mga mangingisda nagmula sa Subic Bay at namuhunan mula twenty thousand hanggang forty thousand pesos para pumalaot ng isa hanggang dalawang linggo. Malaking dagok pa rin sa kanilang hanap buhay ang pagharang ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc kaya hindi sila makapangisda rito.
Hindi kami makapasok basta-basta doon sa ano, malapit sa Kalburo po. May limit lang po, hanggang one hundred nautical miles lang po kami mangingisda po.
Malaki pong ano, perwisyo po, hindi na kami nakakapunta ng ano, ng ano, Bajo de Masinloc, hindi na kami nakakapunta. Nahaharangan na kami, sir. Baka mabangga yung bang, ano, bangka namin eh.
Sa kabuuan, humigit kumulang isang daang bangka ang hinatiran ng tulong ng B F A R at Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc at Escoda Shoal. three hundred forty-five grocery packs at ninety-eight thousand liters ng fuel oil ang naipamahagi. Sa Bajo de Masinloc, isang People's Liberation Army Navy vessel ang nagbigay ng babala kaugnay ng live fire exercise sa lugar. Sa Escoda Shoal naman, nagsagawa ang isang P L A Navy helicopter ng low-altitude monitoring flight. Hindi nagpatinag sa mga aktibidad na ito ang P C G at B F A R na nagpatuloy sa kanilang joint operation para mamahagi ng supplies. Sa kabuuan, may pitong C C G vessel at sampung Chinese Maritime Militia sa Bajo de Masinloc. Meron namang eight C C G vessels at nine Maritime Militia sa Escoda Shoal. Ito ang unang balita mula sa Scarborough Shoal, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Sisimula na ngayong araw ang pagtatayo ng Detour Bridge para may madaanan ng mga motorista kasunod ng pagbagsak ng Piggatan Bridge sa Alcala, Cagayan. Ayon sa Department of Public Works and Highways, may kapasidad itong apatnapung tonelada, mas malaki sa labing walong toneladang kapasidad ng bumagsak na tulay. Nang inspeksyonin ni D P W H Secretary Vince Dizon ang Piggatan Bridge, nakitang posibleng hindi lang overloading ang dahilan ng pagkasira nito. May pagkukulang daw sa maintenance. Ipinunto ni Dizon, nineteen eighty pa itinayo ang tulay at noong twenty sixteen lang ito ni-retrofit. Aminado naman sa pagkukulang ang provincial government.
Kung makikita nyo, ah, maraming mga dugtungan, eh medyo, medyo kalawang na. At dahil dyan, eh talagang yung bakal na yan, pagka talagang mabigat, eh yan nga ang kumakapit dun sa buong bridge eh.
Ako mismo, la, uh, gobernador ng Cagayan, ay may responsibilidad dito. Responsibilidad ko, uh, sana nakita ko yan uh, na kailangan na ng repair.
Ilan pang bahagi ng bansa ang naperwisyo rin ng masamang panahon. Binaha ang ilang bahay sa barangay Sook sa Iloilo City. Halos hindi raw nakatulog ang ilang residente dahil nangangamba sa pagtaas ng baha dahil sa patuloy na pag-ulan. Nagmistula namang ilog ang kalsadang iyan sa Dauis, Bohol dahil din sa baha. Binaha rin ang bayan ng Mauban sa Quezon Province kahit hindi malakas at hindi nagtagal ang ulan doon. Kulay putik ang baha na halos linggo-linggo raw nararanasan sa Mauban. Ayon sa PAGASA, northeasterly wind flow ang nagpaulan sa Quezon habang Intertropical Convergence Zone sa Visayas at Mindanao. Pinapareset ng budget watchdog group na People's Budget Coalition ang twenty twenty-six budget dahil meron nila itong two hundred thirty billion pesos na pork barrel. Puna ng grupo, sa halip na linisin ang budget process, nagsingit umano ang House Budget Amendments Review Subcommittee o B A R C ng bilyon-bilyong pisong halaga ng pondo sa mga programang nagpapalawig nila sa Padrino System, gaya na lang ng mga ayudang A I C S at TUPAD at medical assistance ng D O H. Hindi rin daw tinanggal ang mga alokasyong hindi malinaw at madaling maabuso tulad ng confidential funds at unprogrammed appropriations. Ang B A R C na tinutukoy ng grupo ang komiteng sumisilip sa budget bago ito ipasa. Sabi naman ni House Appropriations Committee Senior Vice Chairman Albert Garcia, walang pork barrel o anuman discretionary funds ang mga mababatas. Ang mga ayuda ay parte raw ng budget ng iba't ibang ahensya, kaya ang mga ahensya ang magpapatupad nito. Kaugnay naman sa unprogrammed appropriations, sinabi ni Garcia na marami pa silang inaayos. Ayon kay House Appropriations Committee Chairperson Mika Suansing, tinanggal na nila sa unprogrammed appropriations ang pondo para sa local infrastructure projects.
One of the safeguards that we can put in pertaining to unprogrammed appropriations would be to remove infrastructure from the allowable or authorized disbursements under SAGIP, some of which are flood control projects.
Sabi po nila, sir, um, yun daw pong unprogrammed appropriations ay isa ring form of pork at uh, ang panawagan po nila ay tanggalin.
Uh, um, ay ayoko lang i-preempt, no? But we're making uh, adjustments pagdating sa unprogrammed appropriations.
Sa mga nagbabalak magbakasyon, isama ang Northern Luzon sa inyong travel bucket list kung hanap mo ay nature adventure. Cuddle weather all day ang mararanasan sa Mount Kilang sa Calanasan, Apayao. Malamig ang klima at tila abot kamay ang mga ulap. Tinatawag din itong Blazing Mountain of the Gods. Saan ka man mapatingin, picture perfect ang view. Sa Bambang Nueva Vizcaya naman, ipinagmamalaki ang Banti Falls. Crystal clear ang tubig sa talon na dumadaloy sa napakagandang rock formation. Malaparaiso ang paligid dahil sa nakapalibot na mga puno.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.